Yun. Kennon Road.
Mm.
Ayun, dito na tayo sa kalagitnaan na tayo sa Kennon Road. Yung dati itong may puti dyan, may tubig yan dumadaloy, ngayon wala na. Dito may tubig yan dumadaloy dati, ngayon wala na. Eh, grabing lalim dyan sa kabila, oh. Yun. Yan, grabe. Hindi, dito tayo sa Kennon Road. Ayan, oh. Ito, mga katatapos lang ito, bagong bagong simento. Yan. Yan. Dito tayo sa Kennon Road. May tatlong highway na pwedeng akitan dito sa Baguio. Marcos Highway, Kennon Road, Naguilian. Yun. Tapos tayo ngayon dito tayo sa Kennon Road dumaan. Yan, oh. Yan. Oh.
Okay na?
Okay. Ayan. Yan na natin mga tatlong minuto. Diyan na. Ano na natin.
Be!
Ayan. Grabe yung tirik ng mga kabundukan dito sa Kennon Road. Dito tayo. Muna muna kayo, muna. Ayan, oh. Lalim yan. Ayan. Mm. Ayan. Ayan.
Builo sila, builo, builo. Dito tayo dumaan sa Kennon Road. Ayan o. Ay, medyo tama-tama lang yung kalsada dito, walang shoulder. Hmm. Yeah. Yan. Kennon Road to Baguio. Yan. Ang ganda ng ano ah. Yung mga yun oh. Yung mga harang na sa mga bato na nangalaglag. Medyo marupok yung mga bato dito, kaya delikado sa landslide. Yan. Yan. Grabe oh. May mga dami na mga ano, mga nangahulog mga bato siguro dyan.
Sa taas. Pabagyo tayo, pabagyo. Kennon Road. Mm. Ayan o. Sus. Delikado ka talaga dyan oh. Yung kalsada din. Paliko-liko yung kalsada. Yun, no. Mamaya, grabing init mamaya. Hmm. Ayan naman tayo dito sa bridge. Over troubled water. Yan. Ito ah. Grabe oh. Tulay. Hmm. Yan oh. Grabe mga katirikan. Yan. Tirik na tirik. Yan. Dito tayo sa Kennon Road dumaan. Kennon Road. Yan. Yan. Grabe. Yung truck. Grabe mga ah. Hindi eh. Ayan. Here's the entrance.
Entrance. Benguet Animal Quarantine Checkpoint. Ayan. Ito na tayo. Sa tulay to Baguio. Ayan yung buko. Saan kaya galing ito? Yun o. Pabagyo. Akyat na yung buko. Yun. Mauna muna kayo kaya nagbibideo muna ako. Yun. Ah, may tunnel na. Pasok na tayo sa tunnel. Itong tunnel na to, pagpasok mo dito, yun o, ganda o. Yan, pabagyo ito ah. Ganda ng tunnel oh. Yan. Oh. Wala pang marking, bago-bago pa. Paglabas mo nito, Mexico na. Ayun oh. Mexico. Mexico, Pampanga. Ayan. Ang galing. May tunnel na pala ang Baguio ngayon. Ang ganda. Hup. Muntikan kayong dalawa. Walang patawad yung driver na yun ah. Basta-basta lang gusto lumiko, liko na agad. Yan. Ayan. Ito na tayo sa mga mga daan na mga grabing daan ito. Hanggang ahon ito. Ahon ito sa hanggang sa Makaya. Yun. Gibunal. Uh, ahon. Ahon. Yun. Yung mga bahay dyan oh. Kita na yung mga bahay dyan. Yan. Hmm. Oo.
Ayan. Kipot pa ng kalsada. Dami pa mga sasakyan nakaparada. My goodness talaga. Ayan o. Sige. Bunal. Yun. Okidok. Miracle Crusade. May kandidato pala ditong Tagil. Tapos may Archbishop din tayong si Tagle. Dapat Tagle yun. Nagkamali lang ata anong taga register ng apelyido na yung Tagil. Uh, basta tayo dito na tayo sa Baguio, no? Ramdam na natin yung medyo lamig. Baguio na eh. Yan o. Ito yung ala, bunal. Sige. Kiat. Grabe. No, si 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 Kulukoy ah. Ayan, dito na tayo sa ulo ng lion, no. Ayan yung ulo ng lion. Ang Lions. Ayan yung lions. Ayan, yan. Welcome lions. Ayan, oh. Grabe yung lions, oh. Ayan. Matindi. Dito, sobrang ano ito. Ahon ito, bunal, ahon. Ahon na tayo ng todo dito. Ahon. Ayan, oh. Ahon, pitik. Ah, wah. Talaga naman. Oh. Ahon, yan oh, kita na yung ano, mga bato na. Sige. Pitikan natin dito. Bunal. Ahon ito. Sige. Yun. Nasa taas na tayo. Ibig sabihin, nasa tuktok na tayo, no? Pero ahon pa rin. Sige, bunal, ahon. Oo. Sus.
Ah, delikado. Kung wala pang mga ganyan, no? Delikado. Dahil, ge, pitik, ahon. Ah, yun.
Ay, patayin natin aircon.
Ge, ahon. Yun. Sa taas na tayo. Oh. Yun. Susok na yun. <clears throat>
Kisame.
Sabi na dito yung ano. Napa. Idol.
Once again, we'd like to welcome you here in Baguio City, in the province of Benguet.
Baguio, Baguio.
And special thanks to Saint Louis University Performing Groups. We have the S L U Band. A round of applause, please, for the very nice music. And of course, to the S L U Dance Troupe. Maraming maraming salamat po and welcome to you. Please, you may have your pictures if you'd like them. Thank you. Sa mga gusto pong magpa-picture habang nandito po ang ating mga performers, you may approach them. Once again, thank you very much, S L U Band, Ma'am Marivic.
Baguio.